Papakitaan ko kayo, ano, thirty minutes may huli na. Ay, ano, <laughs> five minutes may huli na. Hindi, mahirap sa ganito eh.
May pag-rotate pa, no?
Ano, Koy?
Hirap kasi sa ganito eh, yung maghihintay.
Kaya natin yan, Noy. Ayan o, inaayos na namin yung mga ano namin dito. Yung tali namin para sa huli namin. Ngayon ay magbe-bait and wait kami.
Uy. <laughs> Oh.
Diba bait and wait?
Ito.
Maghihintay muna tayo.
Ano to, men?
Ito ngayon ang trip namin kasi linggo. Siyempre, kailangan nag-i-enjoy tayo, mga sir.
Walang trip eh, no?
Anong trip eh. Linggo, araw ng patay ito eh, di ba?
Kay kaysa mag kaysa kaysa magshabu ka.
Araw ng patay.
Nge.
<laughs>
Kaysa magshabu ka, mag-fishing ka.
Oo, oh, kaysa mag-shabu ka, di ba? Kasi yung shabu parang ano yan eh. Nagbibigay lang sa'yo ng hyperness yan eh. <laughs> Yung tenderness.
Ay.
<laughs>
Hindi, tingnan mo yung bulate.
Tsaka magastos rin.
Pakita mo yung bulate.
Guys, ito yung bulate namin, oh. Tingnan nyo, parang ano, nagkukumpulang spaghetti.
Oh, solid oh.
Yummy!
Woo! Alaga ko yan, guys.
Yan.
Pati,
Tamang ano tayo yan.
Earthworm.
tayo ng mga kasama ko, mga takot sa bulate to eh. Mga nagpi-fishing, takot sa bulate.
Sarap niyan, Noy! <laughs>
First cast. Sana makahuli. Hmm. Ang lakas ng hangin.
Medyo, medyo malayo yung ano natin.
Kala mo sobrang tino mo na, pero ayun, lalo ka pa palang napapasama.
<laughs> Pag mabuti ka nga, parang feeling mo masama na yung ginagawa ng iba eh. <laughs> Alam mo yun? <laughs> Alam mo yun? Yung feeling mo ano, ikaw lang yung mabuti sa mundo. <laughs>
Ayun, minsan, hindi mo kailangan pilitin maging mabait.
Makikita naman yun.
Mas maganda kung ano ka lang, pero hindi ka nangungupal ng tao.
Yo.
Oo nga, gusto ko balance.
Yung iba po, sa pagiging mabait nila, nagiging kupal na sila eh.
Kahit ako sa inosente. Wala, walang alam.
O kaya, di ba sobrang bait, hindi nila nare-realize nagiging K J na sila.
Oo. Oo.
Yung mga ganun, ganung sistema ng buhay.
Oo. Hindi, hindi. Tol, hindi ka naman K J, tol. <laughs> Huwag kang matama sa usapan. <laughs>
Ang ina mo, Riga, K J ka. Hindi, maraming ganun, marami kang may experience na ganun, lalo,
Hindi, solid ka si Riga. Hindi, si Riga hindi naman ganun eh. No, Riga?
Okay.
lalo na sa trabaho.
Gusto ko talaga bumaba ako kasi delikado kasi.
Yes, sir.
Baka na mainit pa eh.
Minsan nga parang sa sobrang bait mo, feeling mo masama na yung ibang yung ginagawa ng iba. <laughs> Alam mo yun? Hindi, may mga ganon. Kun kunwari ano ka, religious ka na tao, tapos may nakita ka nagtato.
Siguro yung...
Parang judge pa nga nila yun.
Ay, di, wala naman ako dun.
Hindi, may iba, may ibang ganon.
Oh, may ibang ganun, marami.
Sa mga ano lang siguro.
Dami ko na nakasalamuha na ganun.
Reality.
Na-drugs ka.
Ay na, meron nga kami, basta matanda na yun. Kwento ko, share ko lang. Yung ano rin, matanda na ano, K J.
Ano yan?
Naninita siya na may mga tato. Tapos,
Ah.
basta na, ano, naka-encounter lang ako ng ganun.
Utusan ng ano. Ako kasi din hindi, hindi.
Oo.
Go lang ako ng go eh. Masipag ako kahit, kahit mukha ako.
Gago, may isda na. Bigyan mo ko. Huli na guys.
Uy, gagi. Uy, nakahuli tayo. <laughs> Nakahuli, sakto.
Ah, baby shark.
<laughs> Baby shark duduro.
Sa wakas, no.
Lilipat na kami, nakahuli na kami.
Ang laki man, ang laki man.
Gago, laki na ito, boy.
May lalagyanan ba tayo?
Ang dali lang natin nakahuli ngayon.
Gago, papawala ko ito, hindi ko kakainin ito.
Hindi kahit dito lang ha.
Bakit yung iba hinahampas yan? Kawawa, no?
Hawakan ko.
Guys, nakahuli na naman kami.
Gago, may, may ano pa.
Wala kaming ibang mahuli kundi ganito, tas yung night fish eh.
Pag na ten minutes, ah.
Ah.
Ah, ten minutes, oh, huli agad.
Laki oh. Oh.
Saan ba yun dyan?
Ano lang, guys, anong tawag dito? Kanduli. Pagka sa Ilog Pasig, marami nito.
Mm.
Ano to? Nakakain to. Pero malansa. Kailangan, oh, kailangan
Kailangan marunong ka.
Di ba janitor?
ma-
Hindi, hindi janitor. Ano siya? Uri siya ng catfish. <laughs> Na nag-came from sa ano.
Pero tingnan mo, mukhang ano yan, oh.
<laughs>
Pakita natin.
Di ba catfish yan, Koy?
Yung nakaraan, nabiyak yung bunganga. <laughs>
Gago, kawawa. Kaya ingatan mo.
Ay, J J, paano nga na cellphone mo?
Ayan guys, so tingnan mo.
Pipicture ko lang.
Sige.
Huli.
Mukhang shark.
Cellphone ko?
Mukhang shark.
Wala akong cellphone, pre.
Ay, hindi mo dala.
Di ba?
Picture na natin.
Eh, no? Tsaka maganda umaga eh.
Yung mga, yung mga iba talaga dating kasama natin doon, sunod-sunod talaga yung huli, no?
Oo. Oh. <laughs> Alam mo yun, Koy, yun doon. Pa, tinitingnan na lang tayo kasi wala tayong mahuli.
Hindi. Kasi wala tayong bulate na matino. Tain na.
Oo.
Hindi, nung time din na yun, ano eh. Yung pag hindi ako marunong magtali.
Oo.
Dun din eh.
Street life si Kokoy, oh. Tapos may mga gravity. <laughs> Bata. Uy! Consistent na consistent.
Oo, oh, popost namin. Oh, galing, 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 galing.
Eh, gagong galing, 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 magaling. Oh, sabit na lang, sabit. Siyempre, kayang-kaya yan. Sabit lang yan.
Bang! <laughs> Galing.
Lakas, lakas.
Galing, galing.
Very good ka, man. Oli, kaya mo dito, Oli. Down. Uy, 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 uy. Ano mo?
<laughs> Mag-iingat kayo to. Ah. Eh, <laughs> mga gagaling to. Solid kayo, solid.
Nomadic culture, no, ya.
Ah, search nyo ah.
Ako nga may video.
Oo nga to.
Kuya, patira ako.
Lapit mo mukha mo, bita, bili. <laughs> Yeah.
Ikaw kumpara.
Eh, oh. Please. Susukatin nga natin eh.
Sa akin, sa'yo na lang.
Naka-video nga eh.
Ganun, doon maraming tao.
Ah.
Ano yan? Kanduli pa rin. Pating, <laughs> pating nga. No? Pating talaga eh, no?
Doon yata ulit yan eh.
<laughs> Ano nasaan yung hito? <laughs>
Gagi, maraming hito dito naglalakad.
Makikita ka ng pinsan mo. Ay, <laughs> ano ba, si Ate Rizalyn.
Mag-YouTube kayo, kuya.
May payong.
Apo.
Ano pong, ano niya?
Ay.
Ah. Nakabike ako pumunta dito.
Ano pong channel niyo, kuya?
Tapos may bahay kami.
Nomadic Culture.
Doon ako nagpapark ng
Nomadic Culture. Gusto mo, like mo ngayon eh. Like mo ngayon.
Hindi ko dala cellphone ko eh.
Ah, sayang.
Nomadic Culture.
Vlogger ka, kuya?
Oo.
Vlogger yan.
Nomadic Culture ah.
No magic, no magic.
Search nyo. Nomadic.
Sila G B lang.
Nomadic Culture.
Nomadic.
Sila, lahat sila dun.
Oo.
Dito, dun, dito.
Nomadic
Ganito spell. N O D I C.
Yung sa'yo sa'yo, unang ano eh.
Ay, hindi. N O
N O M A D I C.
Ayun, nangangagat, gago.
Ah, N O N A D. Tas culture. Alam mo naman yun eh.
Papa, sige pa.
Di Magic Culture.
Nomadic Culture.
Nomadic.
<laughs> Sige, sige.
Okay, kuya, hello.
Shout out. Ang pangalan mo?
Shoutout sa akin, ang pangalan si Jed. Tsaka shoutout sa mama ko.
Jed. Yun. Oh, shout out.
Bikers ah.
Yeah, shoutout sa akin. Ano?
I love you, ma!
<laughs> Ano, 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 ano?
Panood mo sa mama mo.
I love you, ma.
Papa ko, pati yung papa.
I love you din pa.
<laughs> Nandito na po ako kay Kuya Will. <laughs>
<laughs> Sa T V.
Ah.
Yeah, shoutout pala sa akin, God Asriel.
Ah.
Ano? Shoutout sa mama ko, I love you, ma.
<laughs> Ang lapit nyo.
Mga mamas boy pala to eh.
<laughs>
Shoutout kay Kuya Will. Sana mabigyan ako jacket. Yeah, shoutout sa tatay kong bumbero.
Wow. Salute, salute. Saludo sa airpot mo.
Salute.
Hey, binombahan para sa kalikasan. Ungko, i-like nyo kami.
Sa lahat naman, sa lahat ng sasakyan.
I-like nyo kami.
Ano ba ano nyo?
Nomadic Culture.
Sige, sige. Hindi, pero parang nakita ko
Shoutout sa
Shoutout.
na nga yun eh.
kaklase ko dati.
Parang nakita ko na nga yung vlog nyo nga eh.
Ah. <laughs> Since day one, no?
Best friend ko yan, gagi. Uh,
Ungko. <laughs>
pag yumaman ako, putang ina, kasama ka sa pangarap ko.
Ah, si Andre ba yan? Ah, si Andre.
Nasa?
Andre? Wala, umalis na eh.
<laughs> Sige, sige, ingat kayo mga sir. So yun guys, sasamahan ko muna si Riga para mag-withdraw ng pera niya, no? Ano?
Oh, wala, wala akong budget ngayon eh.
<laughs> Oh, magwi-withdraw naman si Kokoy. Ako lang walang wini-withdraw dito eh. <laughs> Eh, putang ina, ang galing mong Matrix ah. <laughs> Eh. <laughs> Ano? Eh. <laughs> Eh.
Kakain kami ng ano ngayon. Catch and cook.
<laughs>
<laughs> Catch, catch and cook ng pares.
Let's go, let's go. Oh, street life mga tol.
Downtown kinaladkad ng Pasig. <laughs> Isang utak at saka dalawang pares. Wala po. Hindi, walang ano. Balot eh, no?
Mm. Nag-innovate na eh.